Ay, reading grass. Ay humalo para sa kalay
Mo, di ba?
Mm-mm.
Diyos. Banal na
Ng battery ng cam para sa aming Nikon. Tatry ko yung camera at gumagana siya. Hidalgo Street sa may Quiapo Church. Maraming salamat kay Kuya Dems, pati kay Kuya Elmer.
Ano yung tawag doon? Yung ganyan, ano
Yan guys, punta na kaming D B ni nanay.
Ninang ano eh. Alam mo na mapupuntahan natin, saan tayo doon?
Ay, oo, doon, di ba?
Gilid.
Hi guys, welcome back to my channel. I'm Jet Hilao and for today's video ay pupunta kami ni nanay sa Quiapo at Divisoria para makahanap ng battery sa aking Nikon Coolpix P five hundred. Grabe, ang hirap makahanap ng battery. Pumunta kami ni nanay sa Greenhills, wala <laughs> kaming napala. And hopefully today ay makakuha na kami ng compatible battery para sa aming camera. So ang una namin ginawa ni nanay ay nagdasal muna kami dito sa may Quiapo Church kay Poong Nazareno na sana makahanap kami ng compatible battery para sa aming camera ng Nikon Coolpix P five hundred na gagamitin ko sa M M S one seven three Photography in Multimedia na isang subject ko sa U P O U ngayong semester. Naglibot nga kami ni nanay sa Hidalgo Street sa likod lang ng Quiapo Church at may mga shops na nagbebenta ng mga camera parts at sa wakas may nakita kaming isa na may compatible battery para sa aming camera.
A few moments later.
So ayun guys, nandito kami sa may Bert Camera Repair. Finally, meron nahanap si Kuya doon na ang battery ng cam para sa aming Nikon. Tina-charge siya ngayon. Ito na. Isisit pansit.
Testing natin.
So, ayun guys, finally success tayo. Hindi ko na na-video pero na-try ko yung camera at gumagana siya dito sa may Hidalgo Street sa may Quiapo Church. Dito lang kayo dito sa may bandang gilid.
Dapat video.
Si Kuya Elmer, pati si Kuya Dems.
Clinic.
Okay, tapat siya ng Optical Eye Clinic sa may street lang ng ano, Hidalgo Street.
Shop ni Sir Hidalgo.
Ayan, Bert Camera Repair. Guys, so maraming salamat kay Kuya Dems, pati kay Kuya Elmer dito sa may Bert Camera Repair. Ayan, ang dami nilang stock ng camera at naghanap kayo ng battery, pumunta kayo dito. Ang mabait nila kuya, madali kausap. Thank you po kuya. Thank you.
Ano yung tawag doon? Yung ganyan, ano lang yan eh. Cauliflower.
Oli. Bro.
Palabas na tayo. Yan ang po.
Saan?
Dito tayo.
Huwag na, dali yung large. Isa, hati na kami malaki yun. And yun eh, sino yung adventure? Kahit katabi ni Outs J J.
Oo, dyan. Hindi kami ng Lanzones. Nandito.
Later.
Ayan guys, papunta na kami D B ni nanay. Gulay ang na lang namin ay gulay. Eh, na-request ni Nanay Lucy. Mhm.
Sabi naka, naka, sabi, hindi nang ano eh. Mm,
So yun guys, pumasok kami sa may one six eight. Unang pasok namin dito may tag fifty na na bote, ang ganda.
ito malaki magkano? one hundred. Ang laki niyan, meron niyan.
Di ba may ganyan tayo niyan, Nay?
Ang hirap ubusin ng tubig.
Oo.
<laughs>
Guys, ito na kami.
Kasi magagabi na, okay na.
Baka mag-closing na eh.
Gaganda kami na. Alam mo na mapupuntahan natin, saan tayo nun?
Oo, doon, di ba? Sa kabila. Diretso lang.
Dito ba?
Kung maikutan natin, sa may ano yun, di ba? Oo, sa second floor yun, di ba? Ay, hindi, yun na naman, no.
Yes, ba ka? Ilan?
Pwede kami ng face mask ni nanay. Ubus na kasi kami. Let's go out na.
Masarap apple, no?
Mm-mm. Uh, Ray.
four hundred. four, four hundred. Mamaya tayo bili niyan.
Oo. Yung, yung kay nanay muna. So, nandito kami guys sa may New Divisoria Center banda.
May durog kayong kamanggan.
Bumili kami na ng mothballs para sa cabinet.
Durugin ko pa.
Mm. Ang kilo ba? Cute yan.
Sunflower.
Napagtripan na ako ni nanay, meron na ako chikiting sa ulo. Ayun.
Dalawa.
Dalawa. Lima. Lima isang daan dito kay kuya sa tapat. Thank you.
Lahat na singkwenta. Yun nga, malaki yung baboy.
Ako ni nanay.
Ano na lang? Sibuyas. Ano daw? Sabi nila doon.
So yun guys, pumasok kami sa loob. Ito sa mga maganda-ganda, medyo fresh aircon.
Nasa yung one thousand pa. Meron ka
Oo. Printing.
Amo.
Sa isang pack, assorted nga lang ito. Kasi hindi naka... Ilang pack? Ilang pack?
Imagine po tayo. So yun guys, nakabili na naman tayo dito sa may store.
Magay. Dito sa kanyang favorite store.
Dan, makikita nyo din sa tuktok. Dito ako mga bilihan.
Natawad.
Si Buzz, ito na yung kulang ko sa kakabili ko lang sa Greenhills.
Kaya, oh.
Ito, check natin kung gumagana.
Oh, nagba-vlog. Ayan, nasa mga ate. Hi, anong ate pangalan dito?
Okay. Shoutout kay ate dito.
Hi, I'm Liz.
Tenek.
Hi, ka ate, dyan sa store.
Dito sa store, oh. Ayan. Tayo guys sa may bandang Tutuban Center.
Ito. Kaya lang para manipis na.
Oo nga eh. Yung oo nga eh, no. Everywhere you look guys, to the left, to the right, may kaganapan. At si nanay nakaputi.
Yeah, boy.
So yun guys, meron itong bargain cortina, six feet, one hundred na lang. Sa Taytay, mas mahal pa nga eh. So mura na dito. Nabudol kami ni Nanay Ani, ang bibili namin.
Wala na, last na.
Last na. Eh, ang ganda sana nung green, no. Orange din, matingkad-tingkad.
Oo, six.
Kinuha namin itong aesthetic cream.
Yan na lang, wala pa kaming ganyang kulay.
Oo.
Walang benta.
Mm.
<laughs> Pag pag tao.
<laughs> Mm.
Ah, nag-ano na, New Year na kasi. Tao.
Dadami ang benta ni ate, huwag mag-alala.
You.
<laughs> Thank you po.
Ano, wala na. Wala na, gulay eh.
Tara na, isa na tayo.
Tawad-tawad ka lang.
<laughs> Paswerte, syempre.
<laughs> Pasir.
So yun guys, paano na kami ni nanay? Palarga na, out na.
Bili pa ako ng tina.
Cortina, nabudol kami. Guys, sa mga vlogs ko, hindi pwedeng hindi kami bibili ni nanay ng cortina. Ano pa yung isa?
Dalawa.
Duster.
Diyan kami bili ni tatay, oh. Kandila, buti.
Doon dati.
Kawawa.
Wawa. So yun lang guys ang aming Quiapo Divisoria exploration namin ni nanay. Ang importante ay nakahanap na kami ng battery para sa Nikon Coolpix P five hundred na camera. And bumili din kami ng mga gulay at prutas, kortina at iba pa. Yun lang. I hope you enjoyed the video. Don't forget to like, share, subscribe, comment down below, and click the notification icon so you will be updated with my latest vlogs. Bye-bye!